Bigay ko mga boss. So at least ayun ang ubos nila. At pagdating ng hapon, twenty grams na rin po muna. Atin baka sobra po yung ano, uh, binibigay ninyong patuka sa kanila. Ayan, meron po tayong yan, so uh, good morning mga boss. Ayan, update ko lang kayo dito sa uh, bakuran natin. Ayan, nung una ano to, uh, parang mga wire mga boss. Ayan. Uh, pinagawa na natin para at least makapagsandal pa tayo ng mga uh, ibang flying pen. Ano, tsaka makapagsabit din tayo ng kulungan. At ito nga, uh, nagpaabang tayo ng mga ano, uh, sabitan mga boss. Ayan, papunta sa uh, bandang itaas mga boss. Ayan. Para at least meron tayong sabitan ano, doon sa mga gagawin nating mga kulungan. So ayun, ito last day ng mga manok natin kung uubusin ba talaga na kung hindi na sila mamimili ng uh, pagkain. Ayan, two days, uh, bali yung ginawa natin, sinubukan muna natin agad ng forty grams. Ay nangyari mga boss, uh, bali nagtira sila. Ayan, so uh, may kukunin tayo sandali mga boss. Ayan, sa mga kaibigan natin. Ayan boss, palike naman yung video natin. Paabutin naman natin ng uh, twenty likes. Ayan, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, mag-iwan po kayo ng comment para madali kayo, kayo nga matrace dun sa pinamimigay nating henny mga boss. Ayan, so ito yung day one, nagbigay tayo ng forty grams mga boss. Ano, sa mga manok natin na change feeding natin. Ayan. At ito rin isa, uh, forty grams. So yun na nangyari dito mga boss, nagtira. Ayan, siya yung nagtira, yung isa na yan. Uh, yung ginawa natin, tinago natin yung pagkain. Uh, nilagay muna natin sa taas. Ano, at ayun, para hindi niya makita, para hindi manawa mga boss. Uh, alisin niyo yung patukan niyo kung nakapasuman niya, huwag niyo muna ipakita sa kanila. Ayan, yan yung babalik natin mamayang hapon. Na ang pagkain. At uh, kahit nung second day mga boss, pakita ko sa inyo yung nangyari. Kain natin sila ngayon, twenty grams lang muna. Yung mga tinitira nila kahapon, ayan, halos uh, ito nga siya, inuubos niya lang ngayon. Ano, yun, uh, at least kahit papano, syempre gutom siya. At bago pala yan mga boss, ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta na, lalo na kay Ayo Kabalen, uh, Kenny Pampanga. At ayan, bigyan niyo ng konting uh, segundo mga boss, shoutout ko lang itong mga kaibigan natin, no. Uh, shoutout kay John Mark Canaber, Mary Rose Tangalindan, uh, Sensport, Bener David, Louis Alperes ng Davao City. Ayan mga boss, kaya nga nagbigay ako ng mechanics dun sa isang manok na pinamimigay natin. Uh, kasi yung mechanics natin doon para din sa mga malalayo.
Ano, pagka sila yung nanalo, uh, gagawin natin, doon po tayo kukuha ng uh, manok sa kanila na uh, three K po yung halaga mga boss. Uh, at least para yon na uh, yung gagawin natin, dyan po tayo kukuha ng manok para at least uh, meron po kayong uh, ma-receive na manok, dahil dati talaga mga boss puro uh, GCash yung mga sinesend ko. Nga yung itong isang heni natin na brown. So ayun na, sixteen years old yung uh, winner natin mga boss. At ayun, uh, para sa kanila din, sa mga malalayo, sa mga kaibigan natin yung uh, isang mechanics na yun, ano. At ito ba yung mga iba mga boss, kay uh, Hanley Palmera, uh, John Keneco yan sa uh, Roxas City, Capiz yan. Uh, kay Vincent uh, Manulang from Dipolog, ayan, C J De Luna at Jimel Dimakulangan yan, shoutout po sa inyong lahat. Ayun nga mga boss, dahil nag-change feeding tayo, ano? At ito nga po muna yung mga una natin ginamit mga boss. Uh, Enertone tsaka po Platinum mga boss. Uh, pang boost po protein para uh, gumanda po yung mga katawan nila. At ayun na, uh, babalik na tayo sa ano natin, sa maintenance, feed maintenance natin. At sa mga ano, manok nga na namimili po ng pagkain, ito yung uh, pwede ninyong gawin mga boss. Ano, sa mga uh, spoiled, huwag nyo po silang mga spoiled mga boss. Uh, yung gawin nyo po, uh, yung day one ko po kasi yung una dito, sinubukan ko ng uh, forty grams, ayun, hindi po sila, ay nagtira po sila, no? Uh, iniwan po yung pellets. Ayan, sa mga namimili po ng pellets, ito maganda rin po sa inyo. Ito yung gawin ninyo sa mga namimili ng pagkain, ano? Uh, huwag nyo pong kukonsintihin mga boss ang gawin ninyo, dahil nag-fail ako dun sa una, dahil parang change feeding na nga, uh, yung forty grams hindi po nila naubos, ano? Uh, tinry ko din ng hapon. Uh, yung ginawa ko mga boss, yung tira nila, uh, isinabit ko dito sa taas para hindi nila abot at di nila, nila makita mga boss. No, pagka merong sobra yung manok natin, uh, kung nakapasuman yung sa inyo, huwag nyo na po munang ipakita sa kanila, itabi ninyo mga boss, no? Para hindi po manawang nakikita uh, yung tinira nila. So yung pagdating po ng hapon, yun po yung ipakain ninyo sa kanila. Ayan, yun yung po aking ginawa para at least, ayun, nakita ko mga boss, naubos nila nung pagdating ng hapon. Kasi yun, yung, yun lang yung binalik ko sa kanila. Parang kumain lang sila na maghapon, bali uh, forty grams. So ayun, bahala na sila. Yun yung gawin ninyo mga boss, huwag nyo uh, sanayin yung mga manok na ano. Dahil alam naman natin yung mga binibili natin patukan, napakamahal mga boss. Tapos uh, ganun lang yung gagawin nila.
At ayun, uh, dahil medyo naawa ako, nagdagdag naman ako ng twenty grams para at least uh, maghapon kumain sila ng uh, sixty grams, ano. At ayun, sa ano naman, naubos naman nila yung sixty grams. Kinabukasan, tinry ko ulit. Uh, twenty grams na lang yung binigay ko mga boss. So at least ayun, naubos nila. At pagdating ng hapon, twenty grams na rin po muna. No, sa uh, ngayon, yung day three natin mga boss, ayan, susubukan na natin silang uh, pakainin ng forty grams kung mauubos nila. Ayan, uh, eight A M na mga boss. At saka sa mga nagpapakain din mga boss, pagkadating ng hapon, iwasan nyo po yung uh, sobrang dami. Kaibigan din pala natin, baka sobra po yung ano, uh, binibigay ninyong patuka sa kanila. Ayan, meron po tayong ginawang improvise na uh, lalagyanan po ng patuka natin or uh, pangtakal, ano, na forty grams mga boss. Ayan, nasa vlog po natin yan, balikan nyo na lang. Uh, gamit po yung uh, B twelve multivitamins, ayan, at saka po yung uh, lalagyanan ng calcium lactate. Ayan, uh, meron kasing uh, uh, nakisuyo na gawan natin sila ng ganito. At yung una kasing mga ginawa natin is uh, Yakult, uh, nasa uh, polvo, tsaka ilalagyanan ng uh, Zonrox mga boss, ano. So ayun, nag-comment din siya. At meron pa palang isa mga boss, di ko pa kasi nagagawa, hindi pa ako nakabili nung ano, uh, Delight, Delight yata yun eh, parang Yakult yun eh. Uh, nakikisuyo din siya na gawa-gawan natin siya ng uh, pantakal yan. Pantabay lang boss, no. Uh, isusunod natin yung nire-request mo. Ayan, uh, gagawa kita ng pantakal gamit yung uh, Delight. Yung ano, basta parang Yakult siya eh. Yung uh, sinerge ko nga siya. At ito mga boss, minsan baka sobra yung uh, patuka ninyo. At sa oras din siguro mga boss, uh, mas maganda magpakain kayo bandang seven thirty ng umaga. At yung nakakagalaw-galaw na yung manok, uh, pagdating naman ng hapon, wag na po sobrang dami kasi yung uh, panunaw nila, metabolism nila, mabagal na po. Medyo bawasan nyo lang ng konti yung sa uh, hapon mga boss, kasi baka pagdating ng umaga, uh, may laman pa yung butchi nila. Uh, nangyayari mga boss, uh, ayun, pagdating ng umaga, bibigyan mo ulit, eh mabagal yung panunaw ng manok pag gabi. Ayun, uh, nangyayari mga boss, parang namimili o nagtitira sila ng pagkain pagdating po ng umaga. Yun, so uh, dumating na yung mga nagtatrabaho. Ah, uh, ito yun, pakainin na natin ng uh, forty grams mga boss. Pakainin na natin ng forty grams. Ah, check natin kung mauubos, mauubos na nila.
Paano tayo makakapag-forma dyan ng mga nakatali?
Saan?
Ayun.
Saan siyang tali?
Ayun, may mga poste na yan. Oh. Pwede naman siguro tanggalin, no?
Ay, tingnan mo muna. Yan lang dalawa.
Uh, Oh, so,
Ha?
ayan, dumating na yung mga nag-aayos.
eight millimeter wala na, no?
At ayun na, halos naubos na rin. Sorghum na lang yung natira, yung natira yung maliliit. At eto. Ayan, paubos na rin mga boss yung sa isa natin. So ayun lang mga boss, gano'n lang yung gawin nyo. Huwag nyo lang konsintihin mga boss. Uh, konti muna yung bigay ninyong patuka sa kanila.